Hindi pwede yan. Sama ako. <laughs> Kailan?
Uh, bukas.
O bakit pagpapabukas mo pa? Huh? Ngayon na! Time is gold!
Oh, oh, ano ba nangyayari?
<laughs> Dali, sakay!
Wow!
Please!
Ano ba na ito? Ayan.
Kaninong maso to? Kaninong maso to? Sa'yo!
Hindi ho, hindi ho. Ito ginagamit ko pang pukpok eh. Oh, oh, ito, ito ginagamit ko. Oh, oh, oh,
Ah!
Ay, sorry. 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 Hindi naman sinasadya. Ay, hindi na nga sinasadya. Sorry na, sorry na nga. Ayan.
Hindi ako, hindi ako. Lalaya na ako bukas. Imposible naman ako. Hindi ako, hindi ako, boss. Yan, yan, baka yan. Yan, tingnan niyo pagmumukha niyan.
Tata, ako nga binugbog eh. Wala akong kasalanan. Sila yun. Sila. Eh, ako nga nabugbog. Gaspar,
Kamusta ba ang ating ingat yaman ng ating samahan? Ha? Huh? Ba't para kang nakakita ng multo? Ha, Amante? Hindi naman ako mukhang multo. Mukha ba ako multo?
Hindi.
Hindi. Pero bakit parang takot na takot ka? Siguro may dahilan. May tinatago ka.
Wala, wala.
Meron. May tinatago ka!
Wala, wala.
Meron!
Wala!
Alam na namin ngayon. At alam na rin ni Saragosa na ang nagnakaw ng twenty milyones ay hindi ang ating karibal sa sindikato, kundi ikaw na siyang pinagkakatiwalaan niya. Ngayon, Amante, nasaan ang twenty milyones? Saan mo nilagay? Saan mo tinago? Kapag hindi mo pinagtapat sa akin, papatayin namin ang uliran mong asawa at pati na rin ang mabubuti mong anak. Lilipunin namin ang buo mong pamilya.
Huwag mo idamay yung pamilya ko! Huwag! Huwag! Ah! Huwag! Huwag niyo papatayin yung pamilya ko. Sasabihin ko na kung nasa yung dalawampung milyon. Huwag niyo papatayin yung pamilya ko.
Uh, tubig, tubig. Kukuha kita ng tubig. Sandali. Tubig. At...
Saan lugar? Saan lugar?
Ba?
Patay na to! Pinatay mo, no? Aba, hindi ho. Yung...
Tubig. Ito na tubig.
Hoy! Anong tubig? Patay na yan!
Patay na siya!
Oo!
Uh. Hmm. Tubig.
Salamat!
Mm-hmm. Okay.
Ano? Diyan! Trabaho!
Hindi ako tatakas. Bitawan niyo ko.
Oo, ano yan?
Ina! <laughs> Bitawan niyo ko.
Sir, si Boy Takas. Nahuli namin. Tatakas na naman.
Walang kadala-dala. Sige, kadena!
Sige, diyan ka.
Kala mo makakalusot ka, ha?
Mananawa kayo ng kauhuli sa akin.
Sige. Pagkadena niyan, daling kagad sa bus.
Yes, sir.
Sir. Kala nyo.
Bilib ako sa'yo, Boy Takas. Wala kang kakupas-kupas.
<laughs> Wala ka din naman kadala-dala eh, no?
<laughs> Mananawa sila ng kauhuli sa akin.
<laughs> Galing mo.
<laughs>
Siya nga pala, Boy. Ah, uh, baka eh, maubusan na ako ng oras. Magpapaalam na ako sa'yo. Mahaba rin pinagsamahan natin eh. Lalaya na ako bukas eh.
Ano? Lalaya ka na?
Yes, Boy.
<laughs> Hindi pwede yan. Sama ko. <laughs> Kailan?
Uh, bukas.
O bakit pagpapabukas mo pa?
Huh?
Ngayon na!
Hmm?
Time is gold!
Oh, oh, ano ba nangyayari?
<laughs> Dali, sakay!
Wow!
Please!
Oh, boy.
Oh, ano ba na? Ay, ano? Ay, oh, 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 ano ba?
Boy, boy, boy. Magunos dili ka, boy. Boy ko.
Tumatakas na bulin! Mga walang hiya kayo, bakit mo pinakawalan? Halika, dali! Habulin natin! Dali! Oh, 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 ano ka? Ako'y tantahan naman!
Ano na nga, lalaya na ako eh.
Bilisan mo! Paspas! Oh, oh.
Sige, habol!
Lalaya na ako bukas, dadamay pa.
Eh, eh, mga walang hiya kayo! Aabutan din namin kayo!
Bakit ako sinama?
Sige, habol!
Tapos pinabaril pa ako.
Sige!
Patamaan mo!
Ginagawa niyo, sir?
Baba niyo ako rito!
Sir, hinabol tayo!
Ha? Bilisan mo, baka abutin tayo!
Bilisan mo!
Eh, sige, habulin!
Kayo! Habulin niyo! Habulin! Babangga tayo!
Oy, dapat bumalik na tayo.
Sige, kapit kayo! Papunta na tayo sa langit!
Sumuko na tayo.
<laughs>
Bukas na ako lalaya eh. Oy.
Yan po, sir. Yan ang jeep na ginamit nila nung pumuga sila. Hanapin niyo, sir! Baka nasa paligid lang yung mga yan!
Ano kaya yung mga loko niyo? Responsibilidad mo yan, Sargento.
Yes, sir.
Kailangan mahuli mo agad sila.
Yes, sir.
Kung hindi mo sila mahuhuli, matatanggal ka sa serbisyo.
Uh?
At magkakakaso ka pa.
Uh?
Makukulong ka.
Uh?
Hanapin niyo sila!
Hanapin niyo yung mga walang yang yan!
Ah. Patawarin mo na naman yon. Jack, alam kong may binulong sa iyo si Amante bago siya mamatay tungkol dun sa dalawampung milyon.
O, ano ngayon?
Alam ko kung saan simbahan.
Alam mo?
Mm-mm.
Saan?
Sabihin mo muna yung mismong lugar.
Hindi! Sabihin mo muna yung simbahan.
Hindi, sabihin mo muna yung mismong lugar.
Hindi!
Oh, ano yung lugar ang pinag-uusapan nyo?
Ito, itong lugar natin, talagang mayaman tayo sa kalikasan.
Oh, <laughs> mabuti yan.
<laughs>
Okay. <laughs>
Hmm. Hmm. Mga pulis. Mga pulis, susuko na ako!
Hindi! Hindi!
Susuko na ako!
Ay, paano yung sampung milyon ko? Dini tayo, dini!
Ano ba? Ang babagal nyo! Nauna pa ako rito! Walang niya kayo pagka nagkataon, tanggal na ako sa trabaho, makukulong pa ako! Kaya hindi ako titigil hanggat di nahuhuli mga taas na yan!
Oh, ibon. <laughs> Yaman ng kalikasan. Laman din ng tiyan. <laughs> Sayang din to.
Ibon?
Hmm. Babarilin!
Alis!
Babarilin nila yung ibon!
Ay, alis yan!
Layas!
Alis yan! Alis!
Papuntakan niyo! Ang galing naman umilag ng ibon na yan! Isabog ba yung baril niyo? Asintado din ang mga iyon, ano?
Boss, si Gaspar ho ito.
Gaspar! Nakausap mo naman si Amante.
Oo, boss.
Good. Eh, paano yung dalawampung milyong ninakaw niya?
Pero boss, hindi niya ho nasabi sa akin. Dahil nagkaroon ho ng aksidente, nahulog si Amante sa bangin at namatay.
Namatay! Eh, paano yung dalawampung milyon ko?
Eh, boss, hindi ko nga alam kung paano eh. Pero nung naghihingalo ho si Amante, meron hong dalawang presong lumapit sa kanya. At palagay ko, may naibulong sa kanila. Baka ho nasabi kung saan nakatago ang twenty milyones.
Oh, ano pa hinihintay nyo? Bakit hindi nyo pa asikasuhin yung dalawang preso? Ha? At itanong nyo kung saan tinago yung pera?
Eh, boss, ang masakit ho nito, nakatakas ho yung dalawang preso. Sinama ni Boy Takas.
Nakatakas!
Sweet, sweetheart, sweetheart, tama ng puso mo. Babalik rin yun.
Pambihirang buhay ito. Lalaya na ako bukas. Ngayon, bumigat pa kasalanan ko.
Eh, swerte nga tayo eh. May pagkakataon tayong makuha yung kayamanan.
Hoy, anong kayamanan?
Ah, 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 boy, ang ibig sabihin ni Popoy, ah, ang kalikasan ay kayamanan.
Ah. Ah.
Ah, kaya kailangan ingatan.
Ah.
Mabuti yan. Tama yan. Mabuti yan.
At saka dapat naman eh magpalit tayo. Ay, hindi tayo makakalayo ng ganun itsura natin eh.
Eh, saan naman tayo kukuha?
Ay, di mangharang tayo.
O ano?
Oo.
Madadagdagan na naman ang kaso ko. Ambush yan, ambush.
Hindi, hindi.
Hmm.
Haharangan natin at nang makakuha tayo ng damit. Iyon.
Sa paano paraan?
Isa sa atin, hihiga sa gitna ng kalye. Kunyari magpapasagasa. O di titigil ang mga iyon.
Hoy, hoy, hoy. Bakit sa akin kayo nakatingin? Labas ako dyan.
Ang bihira ka naman, boy. Oh. Pati ba naman sa pilian tumatakas ka?
Abay, imposible. Ako nasa gitna eh. Kaya isa sa inyo nasa dulo, ang dumapa dyan. Kaya problema niyo yung dalawa yan.
Hmm.
Aba, eh, di ikaw na naman pare.
Teka, teka, ba't ako na naman? Ang mabuti pa, daanin natin ang pagpili sa isang paraang maginoo at kagalang-galang.
Paano?
Jack and Poy.
Mm.
Uy! Mm-hmm.
Jack and Poy lang pala rin naman. Kagalang-galang po.
Mm. Mo talaga, Jack. Dapat kasi pitik bulag ang pinili ko eh. Ay.
Ano, wala pa ba?
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Aba! Ay, hindi natigil!
Ay, ko, aray ko. Ayaw na yun. Walang kayo. Papatayin ko yan. Saan?
Yan, yan! Tumigil! Tumigil! Dali!
Aray, aray, aray.
Ikaw talagang Bisaya ka! Bakit mo binangga?
Eh, lumiko ako, mayroon akong inilagan.
Paano ang labas natin? Oo nga naman!
Ay, naka-custom ka mo? Lalabas din ka mo?
Kalalabas nga lang namin eh.
Sino driver nito?
Siya!
Ako.
Lagyan kayo, ha. Kayong tatlo, muntik nyo na akong patayin, ha. Sige, badin nyo yung mga uniforme nyo. Bad! Hmm? Aba, hindi kayo natatakot? Oh, Mepi.
May numero.
May kadena!
Oh!
Oh, pulis oh!
Ay, salamat! Salamat! Ang pulis ay na! Ay, salamat! Patay na ang pulis, oy!
Ha?
Salamat! Patay. Oy! Teka, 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 teka.
Oh, hindi ho! Sige, sakay na!
Mga nganta ho kami!
Sige!
Teka, teka. Sandali lang, hindi ho kami takas. Mga nganta kami! Mga nganta kami! Mau! Mga nganta!
Oh, oh, oh. Malayo pa ba?
Gutom na gutom na ako eh.
Oh, di ba kayo nagsabing mayaman tayo sa kalikasan? Ang daming pagkain sa paligid, oh. Oh, ito, oh. Ah.
Ay, pambihira naman eh. Ayan. Oh.
Oh, teka, teka, Popoy. Naharang na tayo ng tao.
Pasensya ka na, boss. Hindi pala yung tatlo ang nahuli. Pinagpalit ata nila yung damit. Nagkahalo-halo. Napagkamalan.
Nasaan ngayon yung tatlo?
Ah, pasensya na kayo at napagkamalan lang kayo.